Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay at tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado. Okay, sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan ho natin ano, ito pong si dating mayor ng uh, Iloilo na kung saan ay nagsalita ho patungkol po sa kanyang mga naging karanasan tungkol po dito kay Rodrigo Roa Duterte. Pero uh, bagong lahat, binabati muna po natin yung mga kababayan natin sa abroad, maging sa mga kababayan ho natin nakasubaybay ngayon. So maraming salamat po sa inyong lahat. So para di na po tayo magtagal, ito po at pakinggan ho natin.
Masama sa narco list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inilahad niya na may plano rin umanong pwersahin siyang idawit sa droga ang isang dating presidential candidate at isang dating senador. May report si Ian Cruz.
The mayor of uh, Iloilo City, I said, you're next. Dito, ano, patayin talaga kita.
Kabilang ito sa mga video na ipinakita ni dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog sa pagdinig ng House Quad Committee.
Paulit-ulit ang pagbabanta ni Presidente Duterte, harap-harapang sinasabi, ipapapatay daw ako. Sana ang nadanasan naming paghihirap na durog na durog, persecution, trauma, at saka walang-wala ay hindi po mararanasan ng iba.
Inilahad niya ang pitong taong pagdurusa sa takot matapos masama sa narcolist ni Duterte noong twenty sixteen.
I was not and never will be a drug protector. Itong P R R D list di umano ay naging hit list. Isinama ang pangalan ng kalaban sa politika.
Ayon kay Mabilog, August twenty-eight, twenty seventeen nang tumawag sa kanya si P N P Regional Director Bernardo Diaz at iniimbitahan
Dahil sa napolitika at walang basehang mga akusasyon, kaliwat kanang mga parat.
Director now to go to him, her and examine her.
siyang magpakita kay Nooy P N P Chief Ronald De La Rosa sa Camp Crame. Pero tinawagan siya ng isang di niya pinangalan ng police colonel.
Alam po nating lahat, hindi lang warned me not to go to Camp Crame because my life was in danger. Soon after, my wife received a chilling text from a P N P colonel's wife. Do not proceed. There are twenty men surrounding your house. If you go to Camp Crame, they will kill you.
Sa takot, lumipad siyang Japan kinabukasan. Sa isang mensahe, sinabihan daw siya ni General Diaz na tawagan ng isang numero.
I made the call and spoke to General Bato. He told me he knew I was innocent, that I wasn't involved in illegal drugs, and he promised to help me. But he urged me to be careful, repeating his pledge to help.
Pero kasunod nito, may isa pang tumawag na di rin niya pinangalanan.
You mentioned a while ago that we will be focusing our main agenda, which is
It was another general. Mayor, do not return. If you go to Crame, you'll be forced to point fingers to an opposition senator and a former presidential candidate as drug lords.
Is it Senator Mar Roxas, former Senator Mar Roxas?
Yes, sir.
Oh, is it uh, former Senator uh, Drilon, which is your cousin?
Yes, sir.
Ang posible raw ugat, politika.
Medical director now to go to him, her, and
Dahil hindi ka sumuporta nung during the two thousand sixteen presidential elections. Ganun po ba?
Yes, Your Honor. All over the country.
Sino po ba ang nanalong ah, presidente, ah, presidential candidate doon sa Iloilo at that time?
Si, uh, Your Honor, si Manuel Roxas po. The former president got the lowest percentage uh, votes uh, all over the country uh, in Iloilo.
Sabi ni De La Rosa, bago nawala si Mabilog, tumawag raw ito sa kanya kaya pinapunta niya ito sa Camp Crame para protektahan. Hindi raw kapanipaniwala na pinapupunta niya si Mabilog doon para patayin. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, ano, uh, isa po sa gusto kong pag-usapan natin, ano, ito pong uh, paglitaw ho ni Iloilo uh, Mabilog, may uh, ex-mayor uh, Iloilo uh, Mabilog.
So ito pong si Mabilog ay kilala pong uh, kamag-anak pa ni Mar Roxas uh, o Manuel Roxas. So uh, uh, doon sa lugar nila, nabanggit nga ho doon mga minamahal ko mga kababayan, na hindi nanalo doon si Duterte. So ang naging ugat ho pala ng uh, kaya siya iniipit dahil sa hindi siya uh, hindi niya sinuportahan si Duterte. So dito niyo makikita mga minamahal ko mga kababayan yung kahayupan ho nitong eh, Rodrigo Roa Duterte. Kung maaalala ninyo, hindi ba't pinasara ni Duterte yung Channel uh, two dahil nga, o yung A B S C B N dahil nga sa hindi ipinalabas ng Channel two yung kanyang mga political campaign o yung mga ano niya. So gumawa siya ng paraan para mapasara ito. So parang ganito po ang nangyari. So wala po yung pinagkaiba sa nangyari din kay Leila de Lima na kung saan hindi niya, hindi siya suportado sa mga ginagawa ni Duterte, kaya ginawa nila ng issue, ginawa nila ng paraan para ma mapakulong itong si Leila de Lima. At ganun din si dating Senador Antonio Trillanes na kung saan hindi suportado sa kanila na ginagawan din nila ng issue. So ito ay talagang gawain na ho ng mga Duterte, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya nga ang isa din ha, sa nakakagulat at talagang uh, masasabi mo talagang ganito na pala talaga ang estilo ng mga Duterte. Kung maaalala ninyo, dahil kontra ho itong si, si Leila de Lima o dating Senador Leila de Lima dito kay Duterte, hindi ba't ginawa niya ng issue, ginawa niya ng mga istorya, sinabi niyang uh, involved sa droga kahit hindi naman, pero nagawa niya yon dahil meron siyang kapangyarihan. Tinatakot niya yung mga bilanggo, yung mga pobre, yung maralitang mga ano natin. Uh, kumbaga ay inabuso niya talaga yung kanyang kapangyarihan o inabuso niya yung mga ating mga kababayan. So dito, masasabi mo talagang napakagrabe pala ng ugali ni Duterte. Masasabi mo talagang hindi makatao. Pero mo, tinangka pa pala niya kung umuwi pala itong si Mayor uh, uh, Lilu, uh, Iloilo May ex-mayor uh, Mabilog, eh baka ho nakulong na rin si si Frank uh, si Franklin uh, Drilon na kilalang kilala ho natin na big man ng uh, Senado, na kung saan napakaganda po ng ano nito, ng kanyang performance. Never ho itong nasangkot sa anumang mga uh, katiwalian, kung saan eh, sa loob ng ilang taon siya ay nagserbisyo, nakikita ho natin na siya ay naging tapat sa kanyang tungkulin. Maging itong si Mar Roxas, na, na kung saan ay plano po pala na kumbaga eh, sa pamamagitan ni Mayor, ex-Mayor uh, Mabilog, ay uh, magka, maaaring magkaroon din ng kaso ng uh, pagiging drug lord, 'di ba? So, mga kababayan, binaliktad ho ni Duterte, gustong baliktarin ni Duterte ang lahat gamit yung kanyang kapangyarihan, gamit yung kanyang uh, impluwensya. Grabe po mga kababayan ko, makikita nyo na yung talagang kawalangyaan, kahayupan, kawalang walang puso, ka, walang respeto ni Duterte gamit yung kanyang kapangyarihan na para bagang gusto niyang sabihin na ang kanyang kapangyarihan ay panghabang buhay. Na kumbaga yung estilo niya ay para siyang naghahari-harian dito po sa ating inang bayan. Mga kababayan ko, eto na nga ho yung sinasabi natin na talagang darating yung panahon, lalabas at lalabas po talaga lahat ng baho, lahat ng mga katiwalian, kahayupan ng mga Duterte. Ibiro niyo po ah. Kung umuwi pala itong si Mabilog, ba, baka hindi lang si Leila de Lima ang uh, hanggang ngayon uh, ang nakulong, ha? O baka sabay-sabay din silang lumaya na at mapapatunayan na walang mga kasalanan. Pero sayang yung mahigit six years na dapat ay pinaglingkuran nila yung ating inang bayan sa pamamagitan ng kanilang pagiging senador. Di ba? So, mga kababayan ko, nakita nyo na, sabi ko pag naging presidente pa itong si Sara Duterte, naniniwala ako na mas matindi po ito sa ama niya. Mas matindi po ang ugali nito, lalong-lalo na't spoiled sa kanyang ama. At naniniwala ako gagamitin ng mga Duterte ang kanilang impluwensya para lamang humakaganti sa lahat ng mga taong nagbunyag ng kanilang mga kasamaan. Maging yung mga congressman natin, kawawa po yung iba dyan, baka magulat na lang tayo. Sila Congressman Acop, sila Congressman Abante, sila Congressman na uh, Ace Barbers, Congressman na uh, Dan Fernandez, eh magkaroon ho ng mga kaso at palilitawin ng mga Duterte na sila yung mga drug lords. Diba? Ang hirap po niyan, mga minamahal ko mga kababayan. Dahil estilo po ng mga Duterte, naggawa ng istorya o sirain ng isang politiko para lamang mawalan sila ng sagabal sa kanilang uh, politika, sa kanilang pagiging uh, politiko, mawalan sila ng sagabal sa kanilang uh, mga maling mga transaksyon. So mga kababayan ko, ito'y sinasabi natin na grabe, grabe po ang ginagawa ni Duterte. Kung makikita nyo na kung papaano niya ginagamit sa maling paraan yung kanya pong kapangyarihan. Nakikita nyo na kung papaano niya inabuso yung kapangyarihan niya nung panahon na siya po ay pangulo pa ng ating bansa. So ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, nakita nyo na kung ano ang ginawa ni Duterte sa Channel two ay siya naman hong ginawa niya sa buhay po nitong ni ex-mayor Mabilog dahil sa hindi niya sinuportahan at nalaman ng Duterte na natalo si Duterte doon sa Iloilo para makaganti sila, ha? Eh pati yung mga pati yung mga mayor na wala namang karanasan o walang alam, walang kinalaman about sa pulis, sa droga, ay isinama niya sa listahan. Pero yung mga taong katulad ni Michael Yang, yung mga taong katulad ni ni Arnie Teves, katulad ng mayor doon sa sa Negros Oriental na kung saan ay maraming mga mayor dyan nakakampi, kaalyado ni Teves na kumikita sa pamamagitan ng droga dahil nagiging protector, wala sa master list ni Duterte at sa ibang panig pa, di ba? So, mga kababayan ko, ito din po yung nangyari dito po kay ano eh, uh, kumbaga ito po yung nangyari, mangyayari sana dito kay uh, uh, dating Senador uh, Franklin Drilon, uh, Drilon, uh, maging kay Mar Roxas na dating senador at dati rin nating uh, naging uh, D I L G secretary, na kung saan kalunos-lunos pala ang kanilang sasapitin. Buti na lang sinadya ng Diyos na na kumbaga eh uh, maisip ni Mabilog na wag mo nang lumitaw sapagkat ang impluwensya, ang hustisya ay natatapakan ni Duterte, 'di ba? So, kumbaga eh lahat saklaw ng kanyang kapangyarihan na walang pwedeng magreklamo, walang pwedeng ibang masunod kundi siya lang. So, ito naman si Bato de la Rosa, sabi niya, hindi daw kapanipaniwala na papupuntahin niya si Mabilog doon sa Crame para patayin. Sa halip po, protektahan daw niya. Alam niyo mga kababayan ko, wala naman akong naalala eh, na mga gustong ipapatay ni Duterte na pinotektahan ni Bato. Kasi kung gusto ni Bato, hindi siya kasabwat ni Duterte, di sana pinotektahan niya si Leila de Lima. Di ba? Sana pinotektahan niya yung mga biktima noon. Wala. Pag sinabi, inutos ni Rodrigo Roa Duterte sa kanya na patayin niya yan. Tingnan niyo si Mayor uh, ng ano, ng uh, Albuera Leyte, di ba? Tatay, tatay ni Kerwin Espinosa. Na kung saan nakakulong na nga yun eh. Nasa loob na ng B J M P dahil, dahil nga sa utos ni Duterte na ipatumba, ipapatay, nagawa nila. Nasunod si Duterte. Walang, walang sino man ang nakahindi. Walang sino man ang nakahadlang nun. So sa madaling salita, mas malabo yung sinasabi ni, ni Bato at hindi ka panipaniwala yung sinasabi ni Bato.
Mga minamahal kong mga kababayan, 'di ba? Alam natin kung gaano siya katuta, gaano siya kaaso, gaano siya nagpapasalamat kay uh, Digongyo dahil nabigyan siya ng opportunity na bago siya magretiro bilang isang uh, brigadier general, eh naging chief of staff siya ng ganun kadali na kung saan dahil siya ay dikit kay Digongyo, yun, naging uh, chief of staff siya. At maliban doon, naging uh, director din siya ng, uh, na, ng Bucor. So halos na yata ng lahat ng pinakamatataas na ranggo, maliban lang sa Armed Forces of the Philippines, dahil hindi naman siya Armed Forces of the, the Philippines. Oh yes, uh, graduate siya sa P M A, pero sa P N P na kasi siya. So halos nakuha niya na yung malalakas at matataas na ranggo katulad na lamang ng pagiging senador. 'Di ba? So kaya imposible na hindi niya sundin si Duterte sa mga gustong ipagawa nito sa kanya. Eh kung si Garma nga, 'di ba? Nagawa nga ni Garma na sundin si Duterte na ipapatay yung tatlong Chinese kapalit ng kanyang pagiging P C S O General Manager. Ito pa kayang si Bato de la Rosa na pinakamataas na opisyal ng uh, ng Bucor, pinakamataas na opisyal ng uh, P N P. O nas naging ano pa, naging senador pa. Kaya posible po na hindi niya sundin ang lahat ng kanyang uh, ang lahat ng mandato o utos sa kanya ni Duterte. So, kung akong tatanungin, mas kapanipaniwala naman ho yung sinasabi ni Mabilog kaysa po sa sinasabi ni, Dut- ni Bato de la Rosa. So dito, sa puntong ito, mga minamahal ko mga kababayan, grabe. So sana, suportahan ho ni Drilon, suportahan din ni Mar Roxas itong si Mayor Mabilog. Kasi biro mo ha, sinakripisyo ni Mabilog yung kanyang sarili. Ah? Kasi kung iisipin lang niya yung sarili niya, mag-aala Kerwin Espinosa to eh. Naalala niyo si Kerwin Espinosa? Dahil sa binantaan yung buhay ng kanyang uh, pamilya, maging ang buhay niya, mas pinili niyang sundin yung uh, gusto ng mga Duterte na sabihin na si Leila de Lima ay may mayroong ka- kaugnayan sa droga at kumikita sa droga o protektor ng droga o ng mga ng mga drug lords na saan tumatanggap ng payola. Pero hindi niya ginawa yon. Sa halip, sa loob ng seven years, tiniis niya yon. Huwag lamang malagay sa alanganin si Mar Roxas at maging si Frank, uh, si Drilon, si Senad, uh, dating Senador Drilon. So, isa pa sa natatandaan ko ah, kundi po ako nagkakamali, may isa pa na si uh, Guban, kung maalala ninyo, na Mas pinili pa ni Guban na makulong kesa i- idawit itong si dating Senador uh, Antonio Trillanes na kung, sa, kung saan eh, gagawan din ng istorya sana na siya ay isang uh, protector ng mga ng mga drug lords. So o gagawing uh, gagawa ng issue na isang drug lord. So grabe, mga kababayan ko, tingnan nyo kung gaano po kabalahura, gaano kawalangya, gaano kahayop, gaano kasiraulo, gaano kawalang galang, gaanong hindi siya makatao. Mga kababayan ko, grabe po. Hindi po makain ng aso yung ugali ni Duterte. Grabe, hindi po makain ng aso yung ugali ni Duterte. Makikita niyo po. Unti-unti na pong naglalantaran ng lahat, unti-unti na naglalabasan ng lahat. Kaya pala nung mga panahon na yun, walang makapagsalita, walang maka, walang makapag, uh, walang makapaglantad dahil sa unang-una, ginagamitan ni Duterte ng kapangyarihan na kung saan kapag ikaw ay kumanta, ikaw ay kumibo, papatayin at papatayin ka. Kaya nga yung mga gustong magsalita noon hindi makapagsalita dahil kung nagsalita ka, talagang ipapapatay ka, talagang papatayin ka. Para nang sa ganun ay hindi ka maging sagabal sa harapan ng mga Duterte o sa kanilang mga maling mga gawain. So dito mga minamahal kong mga kababayan, sana maisip na po ng ating mga kababayan na hindi porket magaling magsalita, hindi porket nakita niya naman yung pinupront ni Duterte ibang-iba doon sa katotohanan na kung saan. Yes, naglagay siya ng kunyari, simple yung kanyang uh, simple yung kanyang pamumuhay biglang isang bilang isang presidente, pero yun ay isang front lang pala. Isang front lang para mapakagat niya yung taong bayan. Galing, di ba? Habang siya'y nagnanakaw ng bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, ibinibigay niya, pinapasa naman niya sa isang reliyon na hindi pwedeng masilip dahil isang reliyon na kung saan hindi uh, hindi saklaw ng gobyerno. Di ba? Para matago niya yung mga nanakaw niya, kinasabwat niya si Quiboloy. Ayun. So hindi makita ngayon yung mga kayamanan ni Duterte. Ngayon, kung iimbestigahan din, naimbestigahan naman din siya, ayaw din niya. Kasi kahit ibinigay niya na yung iba kay Quiboloy, questionable pa rin. Questionable pa rin si Digongyo. So dito mga kababayan ko, hindi ko alam kung ano pa ang mangyayari, pero subaybayan ho natin. At uh, tignan natin kung ano po ang uh, magiging kalalabasan nito dahil ayon po sa aking natanggap na impormasyon na ito nga si dating Mayor uh, Mabilog eh nakasuhan ng ombudsman dahil nga sa uh, ipinalabas nga, di ba, nung siya ay tumakas para nga makaligtas siya, para maligtas niya rin si Drilon maging si Mar Roxas, ginawan po siya ng iba't ibang kaso nung panahon ni Duterte na kung saan ay protector daw ng ganito, involved daw sa ganito, kumbaga sinaksakan nila ng napakaraming mga kaso kahit wala namang katuturan at hindi naman totoo. So naniniwala ako kung papaano po na-absuelto si dating Leila de Lima, uh, Senador Leila de Lima, ay ganoon din po maabsuelto. Naniniwala ako na tutulungan ito ng ating gobyerno sapagkat totoo naman po ang sinasabi ni Mabilog. Hindi lang naman po si Mabilog ang nakaranas ng kawalangyaan, kahayupan, katarantaduhan, kademonyuhan ni Digong. Yung marami po ang makakapag-sabi niyan dahil marami po ang naka-experience yan, lalong-lalo na po yung mga biktima nila ng uh, extrajudicial killings, 'di ba? So mga kababayan ko, grabe si Digong. Sabi ko nga, pag namatay itong si Digong, maraming matutuwa, marami ang masisiyahan, lalong-lalo na kung buong pamilya ni Digong ang mamamatay. Si Sara, si si Puloy, si Baste, kung silang lahat wala na, grabe siguro, magkakaroon na talaga ng katahimikan ng bansang ito at magkakaroon na talaga ng tunay na kapayapaan. Lalong-lalo na kung wala na yung mga taong ito, mga minamahal kong mga kababayan. So, para po sa akin, eh, sana po ay uh, marami pang lumitaw. Sana po ay marami pang magsalita para nang sa ganun ay magkaroon po ng tibay, magkaroon po ng uh, pagkakaisa, no, ang taong bayan na talagang wag na. Tingnan nyo sa survey ngayon, ha, sa totoo lang. Baksak na baksak po si Sara Duterte, baksak na baksak na si Duterte. Kumbaga, kung dati nakukuha ni Duterte ang ninety-nine percent, ngayon po mga minamahal ko mga kababayan, hirap na nga na maabot pa yung thirty percent na kung saan parang nasa twenty-seven percent na lang yata ng mga Pilipino ang uh, napapaniwala pa. Siguro yun na lamang yung mga naluloko pa nila, kasama na doon yung mga membro ni Quiboloy na kung saan na-hypnotize talaga ni Quiboloy para maniwala sa kanya. So ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, naniniwala po ko na darating talaga ang panahon at tulad nga ho nating narinig na bago dumating ang uh, eleksyon ay talagang magmula kay Sara, magmula kasi si Sara kukunin na rin to ng uh, Interpol eh.
Magmula kay Sara, magmula kay Paolo Duterte, magmula kay uh, asawa ni Duterte, si Carpio, si Bong Go, si Bato, sila, si Rodrigo Roa Duterte, yan, yung mga yan. So, pag nawala na po yung mga demonyo na yan, nasalot ho sa ating lipunan, sigurado po ko na talagang magkakaroon na po tayo ng katahimikan dito po sa ating bansa. So, ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh, magpasalamat po tayo sapagkat unti-unti na pong naglilitawan yung mga tao na siyang uh, magda- magiging daan para po mas lalong uh, uh, mabigyan ng diin yung mga ebidensya laban po kay Rodrigo Roa Duterte. Ah. So, bago po tayo magtapos, gusto ko muna pong pakinggan ninyo ah, yung awit para po kay Duterte. So, Duterte, ang awit na to ay para sa iyo.
Duterte, bakit ka ganyan? Inapi mo ang iyong mga kababayan. Nasaan ang puso mo? Sakim ka sa kapangyarihan, sakim sa kayamanan. Nais mong maghari-harian sa taong bayan. Ginagamit mo ang iyong pera, inaabuso ang iba. Tinatakot mo ang mga maralita, ng kasalanan mo ay di makita. Duterte, di ka makatao. Isa kang mapangbalat kayo. Marami kang inutang na buhay. Ang Taong walang kamalay-malay.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, marami nang inutang na buhay si Duterte na dapat niyang bayaran. Alam niyo, dapat matagal niya na itong napagbayaran. Kung hindi lamang niya nagamit yung kanyang kapangyarihan, kung hindi lamang niya inabuso yung ating mga kababayan, kung hindi lamang niya tinatakot yung ating mga kababayan. Alam niyo, dahil sa kasakiman ni Duterte sa pera at kapangyarihan, nagagawa po niya ang lahat ng uri ng mga kasamaan para lamang po sa kanyang sariling kapakanan. Kaya mga kababayan ko, sana po ay magbigay aral ho sa mga politiko yung buhay ho ni Duterte na kung saan ay hindi dapat tularan sapagkat sobra-sobra na po ang kanyang kawalangyaan, ang kanyang kabastusan, lahat nasa kanya na po. Magmula sa ugali na hindi dapat makita ng ating mga kababayan, nakita na po sa kanya. Pagdi-dirty finger pa lang, pagmumura sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, grabe. Itinuring talaga ni Duterte ang kanyang sarili na para bagang higit pa kay Hitler, higit pa kay Saddam, higit sa lahat. Grabe, ang tingin niya talaga sa sarili niya ay napaka-powerful niya na tao na walang pwedeng uh, gumalaw sa kanya o humuli sa kanya. Pero sana bago mamatay si Duterte, maipakita man lamang ng batas o ng hukuman na dapat katakutan ang batas na kung saan walang sinisino, mahirap ka man o mayaman, makapangyarihan ka man o hindi. Kaya mga kababayan ko, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta po sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.